Ano akala niyo? Sasanib ako sa mga pangkat ninyo? Magpaputok kayo! Wala akong pakialam!
Talaga.
Wala akong pakialam! Pinatay ninyo ang ilang tauhan ko!
Huwag ka nang mamatigasan pa.
Hindi ko man lang sila maipagganti!
Wala ka nang laban.
Anong walang laban?
Huwag ka nang mamatigasan pa dyan.
Akala mo ganun
Ang dami nila, Commander!
Mamamatay ka lang.
akala mo ganun kasimple? Ganun kadali? Ipapatay mo na lang ako ng ganun kadali?
Kaya nga, gusto ko magbagong buhay ka.
Lalaban ako hanggang sa huling hininga ko, Dante. Tandaan mo yan.
Mamamatay kayo sa ano niyan.
Lalaban ako.
Prinsipyo niyo yan. Mamamatay kayo sa prinsipyo niyo yan. Wala sa ano. Wala sa hulog yan. Kaya Commander Los, sumuko ka na sa amin.
Pasalamat ka. Pasalamat ka. Hindi ko bitbit yung baril ko. Dahil pag bubunutin ko to ngayon, sisiguraduhin ko sa'yo, mapapatay kita, Dante.
Mapatay man ako, mapatay mo man ako, patay ka rin.
Dahil duwag ka, hindi naman ikaw ang titira sa akin eh. May pwes na sniper ka pang nalalaman.
Oh, wala akong baril. Binaba ko yung baril ko. Mag-uusap tayo.
Mag-uusap tayo para umanib sa pangkat niyo.
Eh, oo, totoo. Umanib ka na sa amin. Para wala na.
Ano ko, sira ulo?
Huwag ka na magmatigasan pa. Wala ka nang laban, oh.
Sira ulo ba ako? Sira ulo ba ako?
Oh, nakahands up ka na, oh.
Dahil may makasama ka! Sabihin mo, bunutin ko tong baril ko ngayon, papatayin ko mga yan!
Oh, nasa iyo ang ano, desisyon.
Ang dami nga nila, Commander!
Pero hindi, alam ko hindi ka mabubuhay.
Talaga madami sila. Ang dami nakapaligid sa atin, Commander!
Hayop. Tatapang ninyo kasi nandyan kayo.
Oh, ano?
Hindi ako sasali sa inyo.
Wala ka nang laban. Kahit,
Akala mo lang wala akong laban. Yan ang akala mo. Yan ang akala mo, Dante.
oh, ito na lang. Mamimili ka, mamamatay ka ngayon o magbabagong buhay?
Wala akong pakialam kahit mamatay pa ako ngayon. Pero ang sumanib sa inyo, thank you na lang. Salamat. Astaghfirullah. Ya Allah.
Ano, hindi ko maintindihan.
Haywan inti. Ya muk mafi. Ya kabla kulukum ito. Ya kabla. Ya kabla, Dante.
Sige na.
Dante!
Daanan. Daanan ako ni
Dave.
Okay lang yung sugat mo?
Dave.
Brad, umuna lang kami sa iyo.
Huwag mo lang, ano, huwag mo lang hawakan.
Dahil ano eh.
Oh, sige, okay na.
Sige.
Si,
Ay, Mr. Dave. Ano kuya?
Tol, kumusta tol?
oh.
Kuya 44.
Sabi ko nga sa kanya,
Kaya?
Yun na nga.
baka hindi niya pa kaya, pero gusto niya sumama talaga.
Yun na nga.
Kasi nag-alala din siya.
Iba,
Kaya yun, nagsama na lang kami dalawa. Tutulong na rin kami.
O sige, para mas maganda rin, mas marami tayo.
Makapasok na kayo dyan?
Ay kuya, ang daming bantay kuya.
daming bantay ngayon.
Daming bantay. Talaga. Pero nai-sniper si Rafael.
Oo. Sige, magagamit natin yan.
Oh. Si Dave naa pod. Si Dante naa.
Sige.
Murag ako lang ang waay ani dala kuya.
Yun nga.
Kailangan lang
Ano, plano?
Sige lang, sige lang.
Subin natin.
look out lang ko ani.
Try natin, ano magano dun.
Okay, sige. Lusubin na.
O tara.
Yung
Magmasid, kung kaya natin pasukin, bayan natin sila.
Oh.
Yun na.
No?
Scout muna natin.
Sige.
Basta kami ni Rafael, dito mi sa Igbaw. Dito mi sa kabila. Kay siya
Sige, sige, sige.
Siya yung
ang sniper eh.
Oh.
bantay sa akin kasi sniper
Hindi,
Oh.
yung
magmasid muna tayo kung
Magmasid muna tayo.
dala ko.
saan tayo pwedeng mag, ano ba?
Oh.
Sige. Yun ang gawin natin.
so, ang gawin natin, manmanan natin yung paligid.
Ah, tingnan tayo.
Mm. At saka, isa-isahin natin yung mga bantay.
Sige, sige.
Unti-untiin natin.
Nakapaligid lang.
Sige. Tara, ako na lang bahala kasi ako naka, ano dun.
Okay?
Kung saan tayo
Tara, tara,
Okay, let's go.
pwedeng mag...
tara.
Let's go. Sige, tara na.
Baka mo na ito sabi. Yan, ito ng ligo.
Ano nangyari? Anong nangyari nga? Bakit sila nakatakas? Napakainutil ninyo! Pinagbantay ko kayo rito eh! Ha? Anong mga silbi ninyo? Ha? Anong silbi ninyo? Hayop ka! Hayop! Hayop ka! Hayop ka! Anong ginawa niyo? Napakainutil ninyo! Binihag ko nga yun eh! Binihag ko nga yun eh! Para mahuli natin sila Dave! Para mahuli natin sila Dave at Rafael! Anong nangyari? Napakainutil! Magbasid kayo! Lahat kayo! Magbasid kayo! Kilos! Hayop! Kung alam ko lang, hindi na sana ako umalis! Inutil! Mga hayop kayo! Lahat kayo, tingnan nyo! Tingnan nyo sa paligid! Nandyan lang mga yan! Inutil ka! Pinagbantay kita rito! Wala kang kwenta! Napaka-inutil mo! Wala akong pakialam kung lahat kayo patay.
Dave! Rafael! Alam ko nandyan lang kayo! Ibalik ko si Brando sa akin!
Nagwawala na.
Ano nang gagawin natin ngayon? Wala na! Wala na tayong bihag! Napaka-inutil!
Tirahin mo, Brad Dave.
Ano ba ito? Pinaghirapan natin na wala lahat!
Ganito gawin mo.
Oh.
Halika muna. Halika muna, halika muna. Kayo, kayo. Halika muna, halika kayo. Halika.
Magbantay na tayo, magbantay!
Ganito gawin natin. Si Dave, umikot na. Lahat ng mga alipores ni Luz na nakabantay doon sa likod.
Oo.
Iisa-isa ni Dave yun.
Sige.
So ang gagawin mo, pag naubos na yung mga alipores niya, umabante ka doon, pumasok ka.
Oo. Oo, sige.
Tapos itong si Rafael, dito nakapwesto na. Nakabantay na, naka-sniper na siya.
Oo.
Dapat ang puntarya mo, si Commander Luz.
Commander Luz.
Kaya yung papasok doon.
Oo.
Ha? Pagpasok mo doon,
Lumabas kayo lahat!
Kakausapin ko yan.
tutukan mo si ano, tutukan mo si Commander Luz, no?
Sige.
Sabihan mo si Commander Luz na huwag ka na mabunot. May sniper na nakatutok, no?
Sige.
So kakausapin mo. Ang gagawin mo doon, baka pwede mo siyang mapakiusapan na magbagong buhay na lang.
Oo, sige.
Kasi wala nang laban yan, no?
Oo nga. Sige.
May paparating silang kasama, oh.
Ayun.
May paparating silang kasama, nakamotor.
Yun nga.
Kaya mas maganda ngayon, kuya.
Baka mga medic yan. Baka mga medic yan.
Kumilos na tayo kayong kuya.
Yun nga.
Kasi na, ano, ni Commander Luz kanina na bago siya umalis, may mga medic doon kasama.
Nilos.
Pupunta dito. Yun, nakamotor, medic yun. So yun ang gawin ha.
Oh, sige.
Kaya kuya, mas maganda kumilos
Kakausapin mo si Commander Luz.
Oh, sige, sige.
na tayo.
Kausapin ko yan siya.
Sige. Yun lang, babalik yun si, ano, babalik yun si Dave.
Wala kayong mga silbi!
Balik yung pag maubos niya yung mga alipores niya sa likod.
Wala na tayong bihag! Wala na si Brando!
Tapos, suabe. Maulian dyan. Ha?
Okay. Sige. Gawin natin.
Talagang traidor ko si
Tara,
Sige, sige, sige.
Brando!
ka na.
Sige, sige, Brad.
Sabi ko na nga ba eh.
Sige, Brad. Sige. Back up lang, Brad.
Basta ko dun.
Sige.
Sabi ko na nga ba, talagang traidor talaga. Kinuha na ng mga kapatid niyang gagong yun.
So mga ka-idol, ako ang makipag-usap niya, no?
Wala na akong magagawa. Baka ubusin tayo ngayon. Wala tayong magagawa kung uubusin nila tayo. Pero hindi, hindi niyo ako mapapatay! Hindi, hindi niyo ako mapapatay. Tandaan niyo yan. Mapatay niyo man lahat ng mga tauhan ko. Pero hindi ako. Humanda ka dyan.
Ang daming sarili mo. Dito lang mga yan.
So mga kaidol, ang kaganapan dito. Nagwawala na si ano, si Commander Los. Dahil sa nakakatakas sila si ano, si 44 at saka si Brando. Kaya mga kaidol, talagang sa tingin ko madugo ang itong ano, mission ko na ito. O mission namin na ito.
Ay, saha na naman ako.
Kaya ako idol, lagi akong alerto. So itong baril ko dito, ano,
Magkikita rin tayo, Dante!
talagang tago tayo idol, tago tayo.
Labanan niyo ako ng harapan. Huwag niyo akong tatalikuran. Duwag! Palibasa sa tapang niyo eh. Pag wala ako,
Sige Brad.
subukan niyo naman ang nandito ako. Ipakita niyo yung mga tapang ninyo. Huwag yung wala ako. Wala ako, kaya ang lakas ng mga loob ng utak ko. Kasi wala ako. Ang mga lipunan na to, ang tatanga. Tatanga. Nakahuli na ng malaking isda, pinakawalan pa! Ah! Tutusin tayo! Hayop kayo. Tutusin tayo.
Talagang nagtatago ako dito.
Ang galing mo pumunta ng mga yun dito pag wala ako. Ay, nakatanga tayo lahat. Tutusin yan.
Patay mo.
Bantay kayo ha, magbantay kayo. Baka naman mamatay kayo nang hindi ko alam.
Si Dave yung isa.
Baka mamatay kayo nang hindi ko alam.
Ito si Dave ay sa kabila.
Jackie!
Ingat Brad. Dap.
Maging alerto ka. Nakakapagod na yung ganitong pangyayari. Lagi nang ganyan. Ano bakit mga lobo? Ayaw lumantad. Ayaw humarap ng harap-harap. Talikuran ang gusto harap. Kaya alam sila bawat anak ko, anak ko. Naara sila, Grace Palibot! Naara na sila, Grace Palibot! Kaya tara, kumante! Dami sila. Nasaan kaya sila ngayon? Pati 44 at Brando. Nasaan ay dinala ng mga hayop na yun? Talaga naman.
Napakasila lahat, Commander! Kita rin tayo. Dante, lahat kayo. Ligaya. Magmasid kayo, sabi! Huwag kayong tatayo-tayo dyan! Magmasid kayo!
Uy! Huwag ka naman. Huwag kang gumalaw.
Hayop ka, Dante!
Oh, makiusap ko sa'yo.
Hayop ka talaga, Dante!
Makiusap ko sa'yo. Oh!
Puto, umawas ka! Hayop ka!
Oh, konti ka.
Makiusap ko. Magbagong buhay ka na.
Bakit ako magbabagong buhay? Ano kala mo sa akin, tanga?
Magbagong buhay ka na.
Magbagong buhay para saan? Nasaan si Brando? Nasaan si Dante?
Magbagong buhay ka na. Pabayaan mo na sila.
Nasaan si Brando?
Pabayaan mo na sila.
Nasaan si 44?
Masyado ka ng ano.
Dante, masyado ka. Ikaw masyado, Dante.
Bakit naman kami magbabago?
Matagal na kitang hinihintay, Dante. Alam ko may makasama ka.
Ang sabi ko sa iyo, magbabagong buhay ka na.
Eh ano ngayon kung puputukan nila ako ngayon ng baril? Alam mo? Akala mo natakot ako sa'yo?
Nandiyan sila sa paligid. Kunting galaw mo lang, putukan ka na.
Alam ko! Alam ko! Hindi ako tanga. Hindi ako tanga.
Ikaw,
Alam ko. Alam ko.
sabi ko sa iyo, pabayaan mo na sila.
Hindi makano.
Magbagong buhay na kayo.
Bakit naman kami magbabago?
Hindi ako susuko at hindi hindi ako magbabagong buhay.
Tagalog, yung pula.
Tandaan nyo yan. Kahit mapatay nyo man lahat ang mga tauhan ko, pero hindi hindi nyo ako mapapatay.
Walang mangyayaring magbabago po dati.
Ang masasabi ko lang sa iyo, bago kayong buhay sa doon sa patag. Talagang, ano na kayo doon, maraming tumutulong sa inyo. Pati kami, tumutulong sa inyo.
Hindi ako interesado, Dante.
Los, Commander Los, ibaba mo yung baril ng mga kasama mo.
Oh.
Kundi, sabog yung bungo mo.
Yo, sige. Baba mo na yan.
Baba,
May natutok na sniper sa ulo mo. Baba mo!
Babaya!
Baba mo yan!
Sige.
Akala nyo takot ako sa inyo?
Baba mo yung baril! Ikaw! Baba mo yan!
Baba, baba.
Kundi, masabog yung bungo ng...
talagang nakapaligid talaga sila sa ating Commander!
Oh.
Mga hayop sila.
Sige.
Paano yung Commander?
Traidor ka talaga, Dante.
Oh.
Talagang traidor ka.
Hindi ako traidor. Nagsasabi lang ako sa inyo, magbabagong buhay na kayo.
Wala akong planong sumama sa mga pangkat ninyo. Wala akong plano.
Oh. Ngayon, wala na kayong laban.
Talagang wala kami ilaban.
Napapaligiran na kayo. Ang hiling ko lang sa'yo, magbagong buhay ka na.
Hindi ako magbabagong buhay. Ilang beses ko masabihin sa'yo na hindi ako magbabagong buhay.
Oo nga!
Dahil sobra ng ginagawa mo. Tingnan mo ang kasamahan mo. Sariling kasama mo. Oh.
Dahil sa inyo yan!
Binarin mo.
Dahil yan sa inyo! Dahil kung hindi nyo pinatakas si 44 at Brando, buhay pa sana yan ngayon. Napakawalang hiya mo, Dante! Simulat sa pool, ikaw may pakana ng lahat ng kaguluhan natin.
Dahil sa sobrang kasamahan mo.
Ikaw lahat! Anong sumusobra?
Sobra ka na.
Ano? Ang bait-bait mo? At ako, ano? Apakasama! Lahat ng mga mali, lahat sa akin. Ako na!
Bakit ano sa tingin sa sarili mo?
O, di ako na!
Ha?
Ako na!
Diba?
Ako na!
Itigil na natin pag-uusap na ito.
Oh, barilin nyo! Barilin nyo! Akala niyo mamamatay nyo ako? Kahit pabarilin nyo ako ngayon, wala akong pakialam! Hindi nyo ako basta-basta makukuha o mapapatay! Tandaan nyo yan! Ang tapang mo kasi ngayon kasi ang dami nyo!
Ha? Hindi, hindi sa ganon.
Anong hindi sa ganon?
Kung susuko ka lang sa amin, susuko ka sa amin. Talagang bukas ang ano namin.
Bakit? Ganon kasimple? Ang dami ng mga kasama ko pinatay nyo?
Magbagong buhay ka.
Ang dami ng mga namatay? Ganon kasimple? Ganon lang kadali? Pasusukuin mo ko? Astaghfirullah, ya kablante! Ya hewan, ya kev! Allah Karim! Allahu Akbar!
Hindi kita maintindihan.
Mukhang tama naman, Commander, si Dante. Magbagong buhay na lang kaya tayo.
Oo, kita mo.
Baka ikaw! Pero ako, hindi.
Sige na, sumama ka na sa amin. Tapusin natin pag-uusap na ito. Basta sasama ka sa amin. Kita mo yung mga kasamaan.
Wala akong panahon. Wala akong panahon sa usapang to. Wala akong panahon makipaglukuhan sa'yo, Dante.
Sobra ng kasamahan mo, ano, Commander Lucy.
Wala akong panahon.
Kaya tingnan mo ako ngayon. Kikita mo, anong kinabukasan natin dito, di ba?
Wala akong... Magpaputok kayo! Ano akala niyo? Sasanib ako sa mga pangkat ninyo? Magpaputok kayo!
Tama nga, Commander.
Wala akong pakialam!
Magbago na tayo.
Talaga.
Wala akong pakialam! Pinatay ninyo ang ilang tauhan ko!
Huwag ka nang mamatigasan pa.
Hindi ko man lang sila maipagganti!
Wala ka nang laban.
Anong walang laban?
Huwag ka nang mamatigasan pa dyan.
Akala mo
Ang dami nila, Commander.
Mamamatay ka lang.
ganun kasimple? Ganun kadali? Ipapatay mo na lang ako ng ganun kadali?
Kaya nga, gusto ko magbagong buhay ka.
Lalaban ako hanggang sa huling hininga ko, Dante. Tandaan mo yan.
Mamamatay kayo sa ano niyan, sa prinsipyo niyan.
Lalaban ako.
Mamamatay kayo sa prinsipyo niyan. Wala sa ano, wala sa hulog yan. Kaya Commander Los, sumuko ka na sa amin.
Pasalamat ka. Pasalamat ka. Hindi ko bitbit yung baril ko. Dahil pag bubunutin ko to ngayon, sisiguraduhin ko sa'yo, mapapatay kita, Dante.
Mapatay man ako, mapatay mo man ako, patay ka rin.
Dahil duwag ka, hindi naman ikaw ang titira sa akin eh. May pa-sniper pa ka pang nalalaman.
Oh, wala akong baril. Binaba ko yung baril ko. Mag-uusap tayo.
Mag-uusap tayo para umanib sa pangkat nyo.
Oo, totoo. Umanib ka na sa amin. Para wala na.
Ano ko, sira ulo?
Huwag ka na magmatigasan pa. Wala ka nang laban, oh.
Sira ulo ba ako? Sira ulo ba ako?
Oh, naka-hands up ka na, oh.
Dahil may makasama ka! Sabihin mo, bunutin ko tong baril ko ngayon, papatayin ko mga yan.
Oh, nasa iyo ang ano, desisyon.
Ang dami nga nila, Commander.
Pero hindi, alam ko hindi ka mabubuhay.
Talaga madami sila. Ang dami nakapaligid sa atin, Commander.
Hayop. Tatapang ninyo kasi nandyan kayo.
Oh, ano?
Hindi ako sasali sa inyo.
Wala ka ng laban. Kahit,
Akala mo lang wala akong laban. Yan ang akala mo. Yan ang akala mo, Dante.
ito na lang. Mamimili ka, mamamatay ka ngayon o magbabagong buhay?
Wala akong pakialam kahit mamatay pa ako ngayon. Pero ang sumanib sa inyo, thank you na lang. Salamat. Astaghfirullah. Ya Allah.
Ayun na naman. Hindi ko maintindihan.
Heywan inti. Ya muk mafi. Ya kabla kulo ko minto. Ya kabla. Ya kabla, Dante.
Sige na.
Dante!
Tuma, tuma! Kita! Tayo, tayo!
Oh, Brad.
Kunin mo, pre!
Baril, mga baril. Patay, patay. Yung mga baril.
Ano mo?
Patay na, Brad.
Yes, wala na.
Patay na. Ito. Patay, patay na, patay na. Tara na, tara. Brad, wala na, wala na. Salot, Brad.
Wala lang. Yun o, umalis o.
Op, op, op.
Yung medic nila.
Oh, yun nga.
Yung medic nila. Katunog o.
Nakatunog ka, Brad. Umalis ka agad, Brad.
Ito. Sa kabilang kampo yun.
Yun nga, Brad.
Oh, ito ang plano ko.
Oo.
Kunan niyo ng mata yan si ano.
Kuha na mata.
Oo. Kunan niyo ng mata.
Brad. Bira, Brad. Kuha na ng mata.
Kunan niyo ng mata. Huwag niyo tukan ng ano, camera kasi may dugo.
Oo. Sige yung kutsilyo.
Delikado, maano tayo. Malapit tayo.
Yan, Brad. Gamitin mo yan.
Eh, tanggalan mo na ng mata.
Huwag niyong ano ng kamera.
Des.
Tapul. Sa ulo.
Commander Los.
Tapos din. Gawin mo ah.
Wag, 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 wag. Di na ito tingnan.
Di, ganito ba?
Ito ng kamera.
Sige, sige, kamera. I-ano natin. Oh. Sige, Brad. Ay.
Yan yun.
Wala na, wala na.
Eh, kunin mo.
Wala na talaga niyan.
Tara, tara.
Kunin ko yung isang mata.
Kunin mo.
Kunin, kunin mo, Brad.
Pinabuhay yan.
Baka may anting-anting yan. Tanggalin mo ng mata. Sige. Diri ka, diri, Brad. Okay. Oh. Tara, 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 tara. Tinanggalan ng mata si Commander Los. Pasensya, lumalayo kami kasi talaga mga ka-idol na naputol na ang ano, ang kasamaan ni Commander Los.
Rafael.
Kahit anong pakiusap ko.
Isa.
Mission accomplished. Mission accomplished tayo, Brad.
Brad, salamat Brad.
Ngayong araw po ito.
Brad.
Mission accomplished tayo.
Oo.
Thank you.
Brad.
Tol.
Ngayong araw. Ngayon ang araw na pinaka masaya kami ngayon.
Yun na nga, masaya kami Brad.
Tayo.
Mga ka-idol. Dahil successful kami sa aming mission. At saka, ano Brad, nakumpleto na kami.
Kaya.
Brad.
Mission accomplished tayo.
Brad.
Mm-hmm.
Madugo ang ano Brad, pero natagumpayan natin.
Si Jackie.
Napuputol na yung ano, yung kasamaan ni Commander Los. So ngayon, medyo panatag na ang aming ano, kalooban na wala na. Wala na manggugulo sa amin. Salamat.
Salamat naman.
Mission accomplished tayo.
Talaga.
Saka, pwede na tayo manirahan sa patag.
Oh, manirahan na tayo ng ano, malaya.
Ligaya, sa'yo na yan. Ang baril.
Yun. Hindi ko na natin magagamit yun.
So mga kaidol, yun na nga.
Pero doon na rin tayo sa patag.
Wala na, wala na.
Pero maganda na rin may baril ah.
Tapos na.
Gamit natin. Kailangan pala ibalot ko ng mga dahon ba? Ay, baka mahalata tayo.
Oh.
Salamat, salamat. Mission accomplished.
Mga idol.
Mission accomplished.
At natapos na din ito, tol. Salamat tayo. Maraming salamat. Wala tayong kalaban.
Maraming salamat.
Pero ang isang problema natin ngayon, so wala na si Commander Los. Ang problema natin ngayon, yung mga pinapatawag ng medic kanina, yun yung kaya na dumating.
Oh, kuya. Dahil bumalik.
Narinig nila yung putukan.
Yun yung mga medic, oo. Di ba?
Narinig nila yung putukan.
Narinig yung putukan, biglang umalis.
Kaya biglang umalis.
Nagbaba kasi yun ng mga ano, mga gamot. Marami silang dala daw, sabi ni Commander Los.
Kaya ngayon, kuya. Hindi pa rin tayo pwedeng magkampante kaya baka.
Oh, yun. Hindi tayo pwedeng magkampante.
Oh, yun na.
Hindi natin alam.
Pero at least ngayon, nabawasan natin sila.
Kasi yung medic na yun, nalaman ko yung usapan nila sa kabilang kampo. May kampo po pala na ano. Baka sa pangkat yun ni ano, ni Commander Aya.
Oh, si Commander Aya nga.
Oo. Pangkat yun ni Commander Aya.
Oh.
Yun sa problema natin. Pero dito, wala natin kalaban dito ngayon.
Oh, wala na, wala na.
Wala na.
Oh.
Medyo nabasbasan.
Kasi yung kabilang kampo, hindi naman sila nagambala sa atin, di ba? So ito lang talaga si Luz. Mga tauhan ni Luz.
Oh, si Luz dahil ayaw niya rin na makalayo sa kanya yung anak-anak niya eh.
Oo.
Yun nga.
Sige.
So ngayon Brad, natuldukan na yung kasama niya.
So ang gagawin natin ngayon, bukas na bukas, maghahanap ako ng matutuluyan ninyo. No?
Maraming salamat.
Maghanap ako ng matutuluyan ninyo. Brad. Ligaya.
Makapagpahinga na rin tayo ng
Tol.
Bird.
Makumpis tayo.
Sa wakas, makapunta na din tayo ng latag.
Oo.
Latag.
Oo.
Makapagpahinga na rin tayo ng walang iisipin.
Ano nga?
Oo.
Balik ko.
Ano?
Oh, yun pala. Si Brando pala doon. Balikan pala.
Si Brando, balikan natin.
Oo, sige, sige.
Kasi tinago ko rin yun sa ilalim ng ano, mga damo.
Oh, nadaanan ko lang sila kanina.
Tara.
Sige, tara, tara na.
Tara, sige.
Tara.